Ika-19 Kabanata. Kasinungalingan tungkol kung sino ang sasambahin. Nabanggit ko sa isang naunang kabanata na ang bagong pinuno ng daigdig ay hihilingin ang iyong pagsamba. Tandaan, ito ang magiging leader na gusto ng mga tao at gusto nilang kantahin ang kanyang mga papuri. Sigurado ako na makikita mo ang pagsamba na ito ng higit at higit pa habang siya ay nakakuha ng kapangyarihan at ang pagsamba ng mga tao. Ang mga pinuno sa buong kasaysayan ay humingi ng mga gawa ng pagsamba mula sa kanilang mga tao. Nakagawa sila ng napakalaking estatwa ng kanilang sarili. Nagdeklara sila ng mga pampublikong pista opisyal na pinararangalan ang kanilang sarili. Hiniling nila na ibitin ang kanilang larawan sa mga bahay ng kanilang mga nasasakupan. Inilagay nila ang kanilang larawan sa pera. Pinarusahan nila ang mga tao sa pagsasabi ng masama tungkol sa kanila. Sa mga simbahan, pinalitan nila si Jesus sa krus ng imahe ng kanilang sarili sa krus. Iyan ang lahat ng uri ng pagsamba. Huwag lumahok sa alinman sa mga ganitong uri ng mga kilos kahit gaano pa ito hindi nakakapinsala sa tingin mo. Kung bibigyan mo si Satanas ng isang pulgada, aabot siya ng isang milya. Sa sandaling sumali ka sa anumang paraan ng pagsamba, sisimulan mong bigyang katwiran ang paggawa ng higit pa at pagkatapos ay higit pa. Bago mo malaman, aawitin mo ang mga papuri ng Antikristo tulad ng iba. Sa kalagitnaan ng panahon ng kapighatian, ipapakita ng pinunong ito ang kanyang tunay na kalikasan. Tandaan na ang panahon ng kapighatian ay tumatagal ng 7 taon at nagsisimula sa pinunong ito na nagkukumpirma ng isang kasunduan sa kapayapaan sa Israel. Kaya 3.5 taon pagkatapos magsimula ang kasunduan na iyon, ay makikita mo ang kanyang mga kahilingan para sa pagsamba na tumindi. Sa talatang ito, ang Antikristo ang siyang gumagawa ng isang tipan. Makikipagtipan siya sa marami sa loob ng isang linggo. Sa kalagitnaan ng linggo ay patigilin niya ang paghahain at ang paghahandog. Sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay darating ang isa na gumagawa ng paninira. Daniel 9:27. Sa panahong ito, ang ikatlong templo sa Jerusalem ay itatayo. Ang templong ito ay kung saan nagpupunta ang mga Hudyo upang sambahin ang Diyos at magsagawa ng mga paghahandog ng hayop upang mabayaran ang kanilang kasalanan. Kita mo, nabulag pa rin sila ng kalaban. Hindi nila alam na si Jesus ang Mesiyas at namatay na siya para sa kanilang kasalanan.
Kaya't kusang loob nilang susundin ang Antikristo dahil ang kanyang kasunduan sa kapayapaan ay magbibigay daan sa kanila na itayo ang templong ito. Papasok ang Antikristo sa templong iyon, gagawa ng isang bagay na lapastanganin ang templo, ipahayag ang kanyang sarili na Diyos, at hihilingin ang iyong pagsamba. Sa mga talatang ito, ang Antikristo ang hari. Ang mga hukbo ay tatayo sa kaniyang bahagi at kanilang lalapastanganin ang santuwaryo, sa makatuwid bagay ang kuta, at aalisin ang palaging handog na susunugin. Kung magkagayoy itatatag nila ang kasuklam-suklam na nakakasira. Gagawin ng hari ang ayon sa kanyang kalooban. Itataas niya ang kaniyang sarili at dadakilain ang kaniyang sarili sa ibabaw ng bawat Diyos at magsasalita ng mga kagilagilalas na bagay laban sa Diyos ng mga Diyos. Siya ay uunlad hanggang sa maganap ang galit, sapagkat ang itinakda ay gagawin. Daniel 11, 31, 36. Sinasabi sa atin ng Biblia na nakukumbinsi ng Antikristo ang marami na sambahin siya hindi dahil siya ay isang mahusay na pinuno o isang mahusay na tagapagsalita, kundi dahil sa mga tanda at kababalaghan. Nakukuha niya ang kapangyarihang ito mula kay Satanas. Susubukan niyang kumbinsihin ka na siya nga talaga si Jesus. Gagawin niya ito sa pamamagitan ng tila pagbangon ng kanyang sarili mula sa mga patay matapos siyang magkaroon ng isang kakilakilabot na aksidente. Alam kong nakakabaliw ito, ngunit mangyayari ito dahil sinabi sa atin ng Diyos ng maaga. Tandaan na ang huwad na propeta ay isa pang halimaw at si Satanas ang dragon. Sinasabi nito na nililinlang ng huwad na propeta ang mga tao dahil sa mga palatandaan na kaya niyang gawin. Pagkatapos ay binanggit nito na nakukuha niya ang lahat na sumamba sa Antikristo na may nakamamatay na sugat na gumaling. Ang Antikristo ay may sugat sa tabak at nabubuhay. Sa talatang ito, ang Antikristo ang unang halimaw at halimaw.
Nakita ko ang isa pang halimaw na umaahon mula sa lupa. Siya ay may dalawang sungay na parang kordero at nagsasalita siya na parang dragon. Ginamit niya ang lahat ng autoridad ng unang halimaw sa kanyang presensya. Ginagawa niya ang lupa at ang mga naninirahan dito upang sambahin ang unang halimaw na ang nakamamatay na sugat ay gumaling. Gumagawa siya ng mga dakilang tanda na nagpababa pa nga ng apoy mula sa langit patungo sa lupa sa paningin ng mga tao.
Nililinlang niya ang aking sariling mga tao na naninirahan sa lupa dahil sa mga tanda na ipinagkaloob sa kanya na gawin sa harap ng halimaw na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng larawan sa hayop na may sugat sa tabak at nabuhay. Pinagkalooban siya na bigyan ito ng hininga sa larawan ng halimaw upang ang larawan ng halimaw ay makapagsalita at mapapatay ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng halimaw. Apokalipsis 13, 11 hanggang 15.
Ang talatang ito ay nagsasalita tungkol sa Antikristo na siyang halimaw. Pansinin na ang kanyang ulo ay tila nasugatan na nakamamatay. Ibig sabihin, inakala ng mga tao na siya ay namatay. Ang kanyang sugat ay gumaling at ang buong mundo ay namangha dito. Ito ay isa sa mga palatandaan na aking pinag-uusapan. Wala akong pag-aalinlangan na ito ay magmumukhang kapani-paniwala. Tingnan mo lang kung ano ito. Isang panlilinlang na sinusubukang kumbinsihin ka na karapat-dapat siyang sambahin. Ang isa sa kanyang mga ulo ay tila nasugatan na nakamamatay. Ang kanyang nakamamatay na sugat ay gumaling, at ang buong lupa ay namangha sa halimaw. Apokalipsis 13:3. Ngayon, narito ang isang kawili-wiling paglalarawan tungkol sa Antikristo at ang sugat na ito na kanyang natamo. Magkakaroon siya ng mga sugat mula sa isang espada, isang braso na natuyo, at siya ay mabubulag sa kanyang kanang mata. Sa mga talatang ito, ang Antikristo ang walang kwentang pastol. Sapagkat, narito, ako'y magbabangon ng isang pastol sa lupain na hindi dadalawin yaong nangahiwalay, ni hahanapin man yaong mga nangalat, o pagagalingin man ang nabali, o papakainin man ang mabuti. Ngunit kakainin niya ang karne ng matabang tupa at dudurugin ang kanilang mga paa. Sa aba ng walang kwentang pastol na umalis sa kawan. Ang tabak ay malalagay sa kaniyang braso at sa kaniyang kanang mata. Ang kanyang braso ay ganap na malalanta at ang kanyang kanang mata ay lubos na mabubulag. Zacarias 11, 16 hanggang 17. Dapat mong malaman na ang Diyos ang may hawak ng kapangyarihan sa buhay at kamatayan, hindi kay Satanas. Anuman ang nakikita mong mangyari sa pinuno ng mundo, ang katotohanan ay hindi niya ibinangon ang kanyang sarili mula sa mga patay. Niloloko ka niya, isa siyang master magician. Ang pinuno ng daigdig na ito ay hindi si Jesus at hindi ang Diyos. Ang Panginoon ay nagbibigay ng parehong kamatayan at buhay.
Ibinababa niya ang ilan sa libingan, ngunit itinataas niya ang iba. Unang Samuel 2:6 na New Living Translation. Iisa lang ang karapat-dapat sa iyong pagsamba at iyon ay ang Diyos. Ang kordero ay si Jesus at sinabi sa akin ng anghel, "Isulat mo ito. Mapapalad ang mga inanyayahan sa piging ng kasalan ng kordero." At idinagdag niya, "Ito ay mga totoong salita na nanggaling sa Diyos." Nang magkagayoy nagpatira pa ako sa kaniyang paanan upang sambahin siya, ngunit sinabi niya, "Hindi, huwag mo akong sambahin. Ako ay isang lingkod ng Diyos, tulad mo at ng iyong mga kapatid na nagpapatotoo tungkol sa kanilang pananampalataya kay Jesus. Ang Diyos lamang ang sambahin, sapagkat ang kakanyahan ng propesiya ay magbigay ng malinaw na patotoo para kay Jesus." Apokalipsis 19, 9 hanggang 10 Bagong Buhay na Pagsasalin.